Mga lunadan na nagbubuganin maitom na aso as nagbabagsak sa emission test, mas nagditikit na subuot ngunyan sigun sa Naga City, Enro. iba ano pang detalye sa istorya ni Jessica Kalinog. Susog sa anti-smoke belching ordinance kan syudad ni Naga. Gabos na bihikulo asin motorized equipment na nagaagi o nag-ooperate sa mga tinampung sakop kan syudad. Dapat na magsairarom sa smoke testing kan Naga City Environment and Natural Resources Office sa pagkundusir ng smoke belching operations kan Senro sa mga entry as in exit points kan syudad po 1997. Haros 50% subuot kan sa indang mga pigtetest na lunadan ang nagbabagsak. Alagad kan huring kwarto kan 2023, nasa 10 to 12% na sanakan mga bihikulo ang day nakakapasara sa smoke testing. Ina po siguro to si anumang kang, kang, kang gobyerno lokal, kan sa mga opisina, na every time nahihiling ninda. So, nag-aano naman sila nag, uh, na ah na change oil linig na kang kang sendang makina Pigyan kami na kan opisina ang mga may sa dirinin bihikulo na regular na mag-change oil i-check up ang makina asin linigan ang muffler ang driver mekaniko na si Danilo per manda ining pigigibo asin kada ikatulong bulan kung mag-change oil kan sa iyang gamit na jeep. Tapos palit na rin yung fuel filter, oil filter, sarabay na po yan. Siyempre po, tama yung surprise, minsan may smoke belching, Araw kayang kayo po na sigurado. Pigpapangalad ang smoke belching, huli ito nakakakontribuer ini sa polusyon sa Duros. Basado sa ordinansa, ang mga day nakakapasar sa smoke testing kan Naga City Enro, pigi-issuehan ticket asin mahahampang sa penalidad na kantidad 1,000 pesos hasta 3,000 pesos asin sa ikatulong beses na pagbayular kan lay posibleng bawianin ni Prangkisa ang nagbabiyahing lunadan. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.